Oh, yan guys, nandyan lang yung Jollibee. Oh, di ba? Ah, malapit na po siguro pesta dito sa Alaminos City kasi nakikita po ninyo maraming mga banderitas. Tapos, ah, ano na po ito, naharangan. Siguro meron po silang event dito. Ah.
Ayan. Hi guys! Good morning! Ayan, si D pala. Nagbibihis siya kasi by date kami. Char. De, may mabait kasi na sponsor na nagbigay sa amin ng pang Jollibee. Kaya ngayon ay family time. Maggagala kami sa Alaminos.
Wow.
Ayan. Ayan yung dalawang bulinggit oh. Kasama din sila. <laughs> Hi guys da.
<laughs> Yan.
Ayan.
So, yan guys. Ah, kagaya ng sinabi ni Missus, meron kaming lakad kasi ah uh, uh, napakadalang po kasi din kaming magkasama-sama na pupunta ng ano, mag-relax, parang ganun din, kakain sa Jollibee kasi syempre may pasok yung mga bata. Tapos pagdating ng Sabado Linggo, pumupunta kami dito sa bahay namin. Tapos uh, hindi na kami nakakapaglumabas kasi uh, si Missus naglalaba, naglilinis ng bahay, ganon. Uh, kaya napakadalang din talaga kami na magbanding sa labas. So ngayon, uh, gusto po kasi ng isang followers natin, si Auntie, uh, na nasa ibang bansa, uh, gusto daw kaming uh, mag-Jollibee. Tapos nagbigay pa siya ng pang-Jollibee. Kaya doon pa lang ma'am, nagpapasalamat po ako sa inyo dahil uh, yun, malaking ano na po yun, napakalaking tulong na rin sa amin para syempre magkasama-sama din ulit kami papunta sa labas. At uh, yun, makapag-Jollibee. Uh, nakakahiya man tanggapin pero syempre si ma'am bukal sa loob po niya magbigay. Kaya uh, inaccept naman po namin. Uh, hindi lang po yun yung para sa amin. Uh, nung mga nakaraan, nakita naman po ninyo, di ba? Si Auntie uh, nagbigay po ng mga tigpa five hundred pesos para sa mga bata. Uh, fifteen na bata yon. Tapos uh, nagbigay pa siya ng palaro. Tapos uh, in-sponsoran pa niya si Bibi, si Ijong, si Kukong, si Prince, tapos si uh, sino pa yun siya? Si Lucas. Oh, yan, di ba? Kaya doon pala nagpapasalamat ako kay ma'am. Tsaka uh, sana dumami pa yung kagaya ni ma'am na nagbibigay ng mga kasiyahan sa mga bata. At yun lang yung maibalik namin kay ma'am. Sana wish namin sana lagi siyang ano, uh, nasa mabuting kalagayan. Uh, syempre, sana lagi din namin siyang mapatawa. O, di ba? Sa lahat ng mga hindi pa nakapag-follow sa The Explorer Family, nandun po yung mga laro namin, yung mga bata, nanay, tapos yung mga tatay nila. O, di ba? Yan, si Lucas. Ito naman yung ano namin, pamangkin namin isa, si Andrea. Tapos, kasama natin si Prince. Tapos kasama natin yung sa mga hindi nakakalam. Pero yung mga nakakalam na dati pa, nakakapanood ng mga vlog namin. Yung ate ni Kukong ay grade four pa lang, nandito na sa amin dati. Ngayon grade eleven na siya. Ganun na siya katagal sa amin. Hindi naman namin matawag na parang ampon ganun. Basta kung pagdating ng araw, makapagtapos sa pag-aaral, pwede naman siyang bumalik sa kanila. Diba? At least, natulungan natin siya sa pag-aaral niya.
Yan guys, nandito na po kami sa Alaminos City, Pangasinan. Yan, ito po yung simbahan. Dadaan po muna tayo sa simbahan bago po tayo pumunta ng Jollibee. Yan, ito po yung area nila. Oh. Ang ganda. Ang luwang ng parkingan kung meron po kayong sasakyan. Yan, ito oh. Kasama ko po dyan si Prince, si Lucas, si Aisa May, yung kapatid ni Kukong, tsaka si uh, Missus
Our Sister Lourdes de la Rosa, Picao de
Oh, yan guys, nandyan lang yung Jollibee. Oh, di ba? Ah, malapit na po siguro piyesta dito sa Alaminos City kasi nakikita po ninyo maraming mga banderitas. Tapos, ah, ano na po ito, naharangan. Siguro meron po silang event dito. Ah, uh, may sakyan. Ang ganda po dito. Ayan, ito lang yung Jollibee. Katabi niya yung uh, Fiesta Mall o kaya Save More. Ayan, magkasama. Meron din pong K F C, mayroon ding McDo. Ayan, dito tayo sa Jollibee. Ito. Kasama ko si Lucas. Hi, Aisa, May. Ayan, yan, yan po yung ate ni Kukong, si um, Missus Tapos yung pamangkin ni Missus Oh, tapos si Luca, ay friends. Friends, ay. Ah, nandito na po kami sa Jollibee. Hi, friends! Kuya. Hi. <laughs> Yan. Hi, ate. Kuya Lucas, sarap. Masarap. Okay, Ma'am C. Yan, si Missus Yan, nandito po kami sa Jollibee dahil kay Auntie na nagpadala para makapag-Jollibee po kami. Yan. Ah, meron po tayong chicken. Ito, bago to. Ano vlog natin?
Ayan, may nagpa-picture pala kay Mister Nakilala siya.
Para makita kayo sa vlog natin. Yan. Ah, habang nagbibideo po pala. Mag-hi tayo dun, hi. Ta- taga saan po kayo? Bani? Ah, taga Bani. O, biruin nyo guys. May followers tayo sa Bani. Habang kakain na po sana kami, gusto nila magpa-picture guys. Sinama ko na sila sa vlog namin. Hi, mga taga Bani. Nandito rin yung mga kababayan. Okay, yan. Ah, taga Bolinao. Ay, taga Bolinao po kami. Okay, picture tayo. Nakasama kayo sa vlog.
<laughs> Hindi sila ang picture.
Magpipicture daw sila.
Okay na.
Okay.
Thank you po. Thank you, Ate ah. Sige.
Meron tayong followers pala dito, nakakahiya naman. Pero at least nakilala nila tayo.
Ayan, wala pa daw ulam si Lucas.
Wala pa lang ulam. Ha? Ay, si, si My Loves ko naman, di pa naman pala. Uy, wala na, wala pang ulam kumakain. Kain.
Jang, anong masasabi mo, Jang?
Ano masabi mo kay auntie? Ha? <laughs> Thank you, auntie. Dahil sa inyo, auntie, nakakain po kami sa Jollibee. Wow, kain po tayo, auntie. At sa lahat ng mga followers po namin, kain po tayo. So, Ma'am, dala-dala pa po namin yung take out namin kasi hindi pa po namin naubos lahat. So, maraming maraming thank you po kay Auntie. Ah, grabe itong kakain namin dito. Yeah, thank you po ma'am kasi dahil po sa inyo ma'am Jollibee kami nang wala sa oras. Yeah. Thank you. Ano sabi mo, ma'am?
Thank you, ma'am. Sana marami pang blessing ang darating sa inyo. Tsaka sana good health kayo lagi ni
Okay. Ingat po kayo lagi dyan, ma'am, sa ano. Kung nasaan man po kayo. Thank you, auntie. Sa lahat. Bye.